YouTube channel. Guys, dito kami sa ilog. Ang si Pogi ah. Pogi! Awa, si Pogi. Magpapalamig po si Pogi. Hi, Del! Wow! Maligo po tayo sa ilog. Libreng libre ang tubig. Hi, Pogi! <laughs> Nahiya si Pogi ah. Pogi Virgin. Humana kang laba, Del? Humana kang laba?
Oh, mana.
Wow. Kaway-kaway naman dyan. Yan si Delia, guys.
Hello guys, sa buntag diri sapa kay bugnaw kaayo.
Mm, tinaw, daghan ba karpa?
Mao gani no.
Nanaw sila balan gabi kay daghan nila kuha karpa oy, dagko baya. Para sa talampakan si mong tiil.
Gani no. Oh.
Mm, kaso lang wala na ko na-upload kay na na-erase na ako.
Oh.
Sayang kaayo.
Ah.
Yan, yan. Libreng libre po ang tubig sa ilog, guys.
Oh. Hinlo pag kayo.
Unlimited, limpyo kaayo, guys. Pwede ka tumae sa ilog. <laughs> Ayan ang mga pogi, guys. Oh. Oh, maghubad na si Pogi. Wow, my God! Ay! Ayan, kung hindi pa kayo updated sa aking YouTube channel, huwag niyo kalimutan i-subscribe my channel, Miss Palaka. Bye, bye, bye! Kasama ko ang aking best friend na si Delia from United States of Arab Emirates. <laughs>